Hindi niyo ako kilala?
Hindi nga.
Kapatid ko ay pulis.
Oo naman kung kapatid mo ay pulis.
Papa mo sumagot sa akin ah. Baka nakakalimutan mo, waitress ka lang. Isa kang bayaran. Ganda dito ah. Pang nagugutom ako ah. Nanay Nita's Kainan. Ayos. Waiter!
Sir, magandang hapon. Ano po sa inyo?
Tagal mong dumating. Alin ba seller niyo dito?
Goto at Mami po, sir.
Yun, bigyan mo ako.
Okay po. 10 minutes po, sir. Pwede po paantay.
10 minutes, 10 minutes. In 5 minutes.
Ah, sige po. Pipilitin ko po magawa ng in 5 minutes.
Yan, sige na, dali mo ha. Sige na. Tagal na ako eh.
Sir, ito na po yung order nyo.
Tandahan.
Enjoy your meal, sir.
Sir, yung masarap to ha.
Opo, sir. Enjoy your meal po.
Dahil di mo ako kilala. Pag di ako sarapan dito, manda ka. Ano? Titingin ka sa akin, kakain ako?
Sige po.
Ang tanga. Ayos. Sarap ng mami dito ah. Panalo.
O pre, kain muna tayo doon kay Nanay Nitas. Yung kinakain natin masarap na gutuhan.
Oo, pre, masarap doon.
Oo, masarap doon, tara. Mukhang tapos na na si sir.
Tara, doon tayo.
Oh.
Ayun, doon. Tara.
Tara.
Ayos. Busog na naman. Busog na busog.
Ah, sir, tapos na po kayong kumain. Pwede pong makiupo?
Di pa ako natutunawan eh. Mga bastos kayo ah. Alam mo yung galang? Kita mo kakatapos ko lang oh. Papalis yung agad ako. Aba, nagbabayad ako dito. Mga tangang to. Maghanap kayo ng pwesto doon. Sa ibang upuan kayo. Hira.
Sir, kukunin na po yung bayad kasi may next customer na po.
Isa ka pa eh. Di mo ba ako kilala? Ha? Kayo? Di niyo ako kilala?
Hindi nga.
Kapatid ko ay pulis.
Oo naman kung kapatid mo ay pulis.
Papa mo sumagot sa akin ah. Baka nakakalimutan mo, waitress ka lang. Isa kang bayaran.
Tandaan mo yan.
Marangal po ang trabaho ko kahit waitress lang po ako.
Kapal bunganga mo, no? Para sumagot o sumagot sa akin, ano? Ito, yung kinain ko yan, libre na yan.
Hindi naman porke kapatid ka ng pulis, libre na ang kinain mo. Pinaghahanap buhayan po namin yan.
Dito ka ba kumukuha ng sweldo? Ha? Mababang uri ka ng tao. At ikaw, huwag ka na umimik na umimik, ha? Hamak na waitress ka lang. Yung buong pagkatao mo, kayang-kaya kong bayaran. Tatapang nyo. Ikaw,
Ano naman kaguluhan to?
Ayaw po magbayad niya. Kumain siya.
Ikaw na naman, Kenneth! May pasabi-sabi ka pang pulis ang kapatid mo. Alam mo bagang barangay tanod ako? Gusto mo, batutain kita diyan?
Ah, barangay tanod lang pala. Ang yabang. Pulis daw.
Uy! Nagawa ka pa ng kwento para lang hindi ka makapagbayad ng pagkain mo. Kain ka ng kain. Gagamitin mo pa yung pangalan ko. Ay, alam mo naman, barangay tanod ako.
Yabang mo, barangay tanod pala ang kapatid mo.
Sige pare, tirahin mo na yan. Hindi na tayo pipigilan dyan. Tirahin mo.
Kala ko, pulis.
Mas pagpala to eh. Yabang.
May papulis-pulis ka pang nalalaman. Halika nga! Ate, ako nang bahala magbabayad mamaya nung kinain nito ah.
Sige, kuya.
Tara! Napakaloko mo eh. Diyan ka pa gagawa ng istorya mo eh. Tara!
Yabang mo.
Oo.
Sir, upo po na kayo. Ano pong order nila?
Ma'am, okay ka lang?
Medyo okay naman po.
Pagpasensya niyo na po yung mga ganun tao kasi may mga ganun tao talaga na gumagamit ng posisyon.
Kaya nga eh. Sige sir, upo na po kayo at ano.
Thank you ah.
Ano po palang order niyo?
Salamat po. Ay, yung goto, mami.
Sige po, dalawa po.
Apo.
Okay.
Okay po. Paantay na lang po ah.
Thank you. Okay. Thank you, thank you ah.
Sige po.
Yabang nun, pare. Buti yun lang inabot mo sa akin.
Oo nga pare, ang yabang nun. Pero hayaan mo na pare, siguro naman hindi na inuulit.
Pag inulit pa yun nun, di lang yun ang abutin nun sa akin. Akala mo kung sino siya. Ginagamit pa niya yung mga posisyon pulis-pulis.
Oo nga, yun ang mali niya eh. Kumbaga talagang ginagamit nila yung mga katungkulan. Pero hindi naman pala pulis pare, tanod pare.
Oo, pare. Tanod, tanod. Ang yabang, ang yabang.
Kaya nga.
Ito, huwag mo nang ulitin yun ah. Hmm? Huwag mo na kita dito.
Pax! Kapatid mo na naman.
Oo, pre.
Ano na naman?
Tara, sumay ka na dito.
Sakay, sakay, sakay. Sakay.